시티우 원도 오 원도 원도 네네컴컴에타 Ganda dito ang mga tukli, ano? Oh. Para ka nasa Ocean Park. Oh. Oh, upstairs. Upstairs. Oh, fish. Oh, fish. Para ka nasa Manila Ocean Park, mga tukli, ano?

<laughs> okay, let's go. Paano pa kami mga clinic. Tashima. Oh, Tashima, yan 'yung ginagawa namin mga toklinger. Tashima. Eh, 'di 'to naunang iintindihin. Oh. Oh, Tashima, pagkatapos naman nito eh. Oh, Tashima song sok sunit. <laughs> Tashima, ilgot, yogo. Oh, Kim, Kim. Ani? <laughs> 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 oh, yung mga, mga, <laughs> na <naka> <laughs> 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 mga uh, ania <laughs> oh kagaya oh kagaya oh oh kagaya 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 oh oh kagaya oh kagaya oh kagaya oh kagaya oh kagaya oh kagaya oh Oh. Ah, oh, hindi. Pero alam mo 'to. Oo, ganda dito mga toklin. Wow. Para siyang museum. Pero in public dito sa kanila. Wow. Oh. Ganda. Oh shit. Special na kay dito mga toklin, lamig pa. Ang oh, ganda sa taas, oh. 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 Maka ano pa sa, ano. Kinapalabas sa sa screen yung, ano, oh. Yung mga ginagawa nila. Wow. Wow. Beach. Oh. Wow. Ah, that's a Kim. Oh. Ayan yung Kim mga tokling ano. Oh. <laughs> Oh, yan yung Kim mga tokling. Philippines. Hindi. Mm. Oh, oh. Yan, yan yung Kim. Na nasa Pilipinas. Yan, hinalo sa rice. Nandun kakainin. Yan. Yan yun, mga tokling. Yan yun, oh. No? yan, yan, yan. Yan yung ginagawa ng ano. Mga nagtatrabaho kong Pinoy. Dito sa Korea. Oh. At mayroon pa dito mga tokling oh. Oh. Ito yung mga pagkain nila. Mga pagkain nila, mga tokling ano? Oh, Korean ang nakasulat. Hindi maintindihan. Pero sa so sarap. Tot. Bio. Oh. Semo ga sari. Oh. Bio. Tot. Mm. Iganon. Hecho Karibi Tigem. 피자 해초 피자 피자 오케이 해초 롤 해초 비빔밥 okay p e i n philippines bibimbap oh ah, in philippines. Mm, bibimbap. Ah, oh, oh.

pagkain yan dito sa Korea mga tokling sa dagat tinatanim halos lahat ng uh, mga resources nila na na ng ano na sa dagat nakatanim sa dagat galing ano oh. Ikut ko pa kayo dito mga tokling Parang meron pa dito Oh Wow, ganda oh, may may upuan pa dito. Nga. Yeah. <laughs> oh. Meron pa dito mga tukling oh. Ano kaya to? Planta yata Oh. Ah, pag pinindot nag-ailaw. Yun ano pala yun. Oo. Oh. Try natin magpindot ng isa. Oo, oh, yun yun, no? Kumilaw. Kaling. <laughs> Lupit dito. Oo. Oh. Dito naman, puro salamin, mga kapling, ano? Aw, malayo. <laughs> Ito nga pala yung nabili ko sa Daiso. <laughs> Phone holder. Ayan siya, oh. So napili ko ng 3,000 won mga tokling ano? oh Let's go Vlogging in Korea oh. Meron pa dito Oh salamin nakakaligaw oh. <laughs> Napagka ako mga tokling Puro salamin Pag nagkamali ka mga tokling ako Ay po oh, Tek Ligaw na Salamin <laughs>

Uh, ito naman yung kabilang dulo, mga tokle. Oh, ganda. Naku. May pasyala na to. mag enjoy ang mga ano dito. mag enjoy kayo pag napasyal kayo dito sa Wando. ah uh, sa mga nakakanood nito. Sa makakapanood ng video na to, ano. Pasyal kayo kung andito kayo sa Korea. Pasyalan nyo to sa Wando ang ganda dito talaga namang busog ang inyong mata at ayun <laughs> tapos na yung explore na yun sa loob at CR muna ako mga tukling ano? parang tapos na rin naman eh palabas na rin kami yata to labasan na rin ayan, ayan yung labas ganda dito solid bye, bye muna mga tukling ano.